Sigarilyo mo.
Tinapon mo na?
Eh, paano kung matikitan ka? Alam, 2,000 kasi.
Sa Quezon City po.
Taga saan kayo?
Quezon City po.
Asan yung hawak mo?
Yung kanina, yung sigarilyo mo.
Sigarilyo mo.
Tinapon mo na?
May ID ka ba?
Sa Quezon City ka, alam mo rin yung ordinansa ng Quezon City na bawal manigarilyo sa kalsada.
Anong violation mo? Bakit kita tinawag, sir?
Sa sigarilyo po, sir.
Sigarilyo. Ano trabaho mo, sir?
Construction, sir.
Ha?
Construction po, gumagawa ng bahay.
Construction. Saan ka nagtatrabaho?
Diyan lang po sa may Sunny Boy.
Sunny boy.
Opo.
Magkano siya sahod mo?
700 lang po yung bigay niya sa akin.
700? Paano kung matikitan ka? Alam mo magkano? Alam mo magkano sa ano?
Hindi po.
Sa pag matikitan ka namin. Alam mo magkano? 2,000 kasi.
Papasok ko lang.
Oo, di ba?
Simula ko lang magtrabaho.
Di ba, 2,000. Pag matikitan ka, 2,000. O, ilang araw mo yon? Di halos 5 araw, no? Di ba? Mahirap ang buhay. Naninigarilyo kayo dito sa ano.
Hindi ko po alam.
Kaya ka namin tikitan. Dahil, aminado ko naman, di ba? Nakita ka. Alam mo, nandun ka na, oh.
Ipit na kita na kanina.
Nakita na kita doon. Tapos nung naglakad ka, tinago mo, inipit mo dito ngayon, sisilip kita kaya tinawag mo.
Sensya na po, sir.
Saan kayo uuwi?
Quezon City po.
Saan doon?
Matandang Balara po.
Layo pa. Ba't paano ka napunta rito? Pagtrabaho, ano, kontrata?
Hindi, tinawag po ako ng kumpare ko.
Kumpare mo, para trabaho. Ngayon, pupunta kay Bonnie, MRT kayo, pagsakay, pauwi.
Eh, maglalakad nga lang po kami.
Saan maglalakad?
Ah, MRT po. Papunta pong Boni.
Bakit? Wala pamasahe?
Meron po, para makatipid po.
O, paano kayo makakatipid kung tikitan namin kayo? Di ba? Yan ang sinasabi namin sa inyo. Nung una, nag-warning kami dahil na wala kayong magkano lang kinikita nyo, tapos pag matikitan kayo, 2,000, ilang araw na yun, oh, naawa rin kami sa inyo. Anong gusto mo natin gawin na yun?
Eh, bahala na.
Tikitan ka namin, o ano?
Kayo po.
Makiusap ka.
Pwede yung ano,
Ilan taon na yung anak mo?
magdi-18.
O, ilan anak mo, sir?
Tatlo po.
Ano dapat ang hindi mo na dapat gawin sa sunod?
Hindi na po manigarilyo rito sa Mandaluyong.
Pwede naman manigarilyo.
Basta wag lang po sa mga ganito, sir.
Huwag sa pampublikong lugar, kahit magnigarilyo ka sa bahay nyo, pero huwag sana sa bahay nyo na may mga anak mo. Sa CR mo, doon kayo manigarilyo, sa CR nyo, basta sa inyo. Kasi once na mahuli kayo, di ba? Ganito, nahuli ka namin. May karapatan kami kasi deputize kami na manikit sa inyo, ha?
Opo.
Ano?
Pwede magpatawad po ba, sir? Hindi ko po kasi alam na under sige.
Taga QC ka. Ngayon, papatawarin kita ngayon, ha? Huwag ka nang mag-yosi sunod, ha? Kahit doon sa Boni, kahit dito, huwag ko dito. Bahala ka na sa QC. Kung manigarilyo ko, halos lahat ng city ay may ordinansa na, ano, no smoking in the public places. Pwede ka Tapos yung, di ba yung ano mo, yung upos sa sigarilyo? Pag makita ka rin ng MMDA doon, pwede ka rin matikitan. Ha, may multa rin yun, 1,000 yun. Ha? Yung anti-loitering or ano, ecological waste. Marami akong natutulungan, marami akong nahuhuling may warrant din na nagtapon ng sigarilyo o at nagninigarilyo. Naninigarilyo ba ito sa bahay nyo?
Minsan lang po.
Huwag kang manigarilyo yung mga kasama yung mga anak mo, ha? Maawa ka naman. Kung magkakasakit ka, ikaw na lang. Huwag mo isama yung anak mo.
Opo, sir.
Sir, ha?
Opo.
Huwag ganun. Huwag tayong maging ano. Huwag tayong maging makasarili. Kasari ano lang natin. Sarili lang natin ang pinapaano natin. Naninigarilyo tayo. Isipin rin natin, may mga tao na sa paligid natin, kamag-anak mo, anak mo, na posibleng makalanghap ng usok na tinatawag na second-hand smoke na mas delikado. Pwede magka-TB yung anak mo o kahit sinong pamilya mo. Alam mo ba yun? Alam mo yun eh. Alam mo na, may edad ka na rin, kuya. Ha?
Opo.
Magkakaintindihan tayo, ha?
Opo, sir.
Sige. Pangalan mo is Christopher, ha? Christopher, ha? Sige, Christopher. Sunod, ha? Tigit ka na sunod, ha?
Opo, sir.
O, hindi.